Welcome to Grabe TV. Tara, pag-usapan natin ang mga mahiwagang lugar sa Pilipinas na parte ng kasaysayan, kababalaghan at misteryo. Sa isang mundong puno ng hiwaga at kababalaghan, may mga lugar na kahit anong paliwanag ng agham ay tila hindi kayang ipaliwanag. Mga lugar na nagtatago ng mga kwento ng kababalaghan, misteryo, at hindi inaasahang mga pangyayari. Handa ka na bang tuklasin ang mga mahiwagang lugar na ito? Tara at tuklasin natin ang mga kwento sa likod ng mga pader ng kasaysayan at misteryo. Isipin mong naglalakad ka sa isang liblib na kagubatan sa Biringan City sa Samar. Isang lungsod na pinaniniwalaang hindi matatagpuan sa mapa, ngunit sinasabing tahanan ng mga nilalang na hindi natin lubos na nauunawaan. Maraming kwento ang umiikot tungkol sa mga nawawalang tao na di umano'y nakapasok sa lungsod na ito at hindi na muling nakita. Ayon sa mga matatanda, ang Biringan ay isang dimensyon na bukas lamang sa piling tao. Sa gitna ng dilim ng kagubatan, may liwanag na tila nang-aakit. Ngunit, sa paglapit mo, mararamdaman mong may malamig na simoy ng hangin na dumaan sa iyong batok. Anong klaseng lugar kaya ang nagtatago sa dilim na iyon? Mula sa Visayas, tumungo tayo sa Hilaga, sa Sagada, sa Mountain Province. Kilala ito sa hanging coffins, ngunit higit pa sa mga kabaong na nakasabit sa bangin ang misteryong bumabalot sa lugar na ito. Ayon sa matatandang Igorot, ang pagsabit ng kabaong ay paraan upang mapanatili ang kaluluwa ng namayapa na malapit sa kalikasan. Ngunit may mga nagsasabing sa kalaliman ng gabi, maririnig mo ang mahihinang bulong at yabag na tila may mga nilalang na nagmamasid. Isa nga ba itong sagradong tradisyon o may mas malalim pang misteryo ang nakatago sa mga batong iyon? Hindi rin mawawala sa ating listahan ang Mt. Cristobal sa Laguna na tinaguriang bundok ng mga multo. Kung ang Mount Banahaw ay kilala bilang sagradong bundok, ang Mt. Cristobal naman ay itinuturing na kabaliktaran nito, isang lugar na pugad ng mga ligaw na espiritu. May mga mountaineers na nagpatotoo na may mga tinig silang naririnig na umaakay sa maling daan at mga aninong sumusunod sa kanila sa gitna ng dilim. May ilan pang nagsasabing may mga hindi maipaliwanag na presensyang bumabalot sa paligid na tila ba tinutukso silang lumihis ng landas. Hanggang saan ang kaya mong lakasan ng loob sa pag-akyat dito?
Pumunta naman tayo sa ilalim ng lupa sa Enchanted River sa Surigao del Sur, isang ilog na tila hindi naaabot ng dumi at putik. Sinasabing walang kahit anong basura o dahon na lumulutang dito dahil tila ba may humihigop sa ilalim nito. Maraming naniniwala na may mga diwata o engkanto na nagbabantay sa ilog na ito. May mga kwento pa ng mga mangingisdang nakakakita ng mga nilalang na sumisisid at biglang nawawala. Mula sa tubig, lumipat tayo sa isang abandonadong lugar, ang Diplomat Hotel sa Baguio City. Sa mga guho ng dating kumbento, maraming kwento ng kababalaghan ang bumabalot dito. Sa bawat sulok ng lumang gusali, may mga kwento ng mga ligaw na kaluluwa na nagpaparamdam. Ayon sa mga nagpunta na rito, maririnig ang tunog ng kampana kahit wala namang taong bumabayo nito, at may mga aninong dumadaan sa mga bintana. Isang lugar na puno ng kasaysayan at pangamba na tila ba bawat pader ay may sariling kwento ng sakit at paghihirap. At sino ang makakalimot sa Malacañang sa Sugbo? Hindi lang ito simbolo ng kapangyarihan, kundi isang lugar din ng kababalaghan. Ayon sa ilang mga guwardiya, may mga yabag na naririnig sa gabi kahit walang tao. May kwento pa ng isang babaeng nakaputi na palakad-lakad sa mga pasilyo. Isa nga ba itong multo ng nakaraan o bahagi ng kasaysayan na patuloy na nagbabantay? Sa dulo ng ating paglalakbay, isa lang ang malinaw: ang ating mundo ay puno ng mga lugar na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya at lohika. Mga lugar na nagbibigay ng takot, kilabot, ngunit sabay ding kumikiliti sa ating imahinasyon. Ano nga ba ang totoo sa likod ng mga kwentong ito? Isa lamang ba itong bunga ng kathang-isip o may mga katotohanang matagal nang nakatago sa dilim? Ikaw, handa ka bang tuklasin ang mga misteryong ito? O mananatili ka na lang sa ligtas na liwanag ng iyong kaalaman? Marahil, ang tunay na hiwaga ay hindi sa lugar, kundi sa tapang nating alamin ang katotohanan. Hanggang sa muli, ito ang Grabe TV, naghahatid ng grabeng kasaysayan, kababalaghan, at misteryong bumabalot sa ating mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang kwento ng hiwaga. Hanggang sa susunod na kwento, mga kagrabe.